Good morning! Mag-aalmusal tayo uli. Ayan. Ayan yung ginagawa ko na pang-almusal. Ay, ayan. Tapos magpapalaman ako ng strawberry. Tapos nagkape na ako o nag-tea. Ayan, namili lang kung alin dyan. Ito. Ayan. So, kain tayo. Let's eat! Let's eat! <laughs>
Drip bag coffee.
Mm-mm. Yan yung mga tinitimpla ko. Nagpipili lang ako dyan kung saan.
Sugar. Ama yung kuan, hindi na.
Yung ano ko, yung Lipton tea, wala na.
Bonavita. Ama hindi na.
Kunti na lang, oo.
There.
Ito yung coffee ko.
Bonavita.
Beta, Bona. Anaantay ko ito na matapos.
Bonavita.
Okay. Ikaw. Miglit.
Mm.
Kadi na. Ito lang yung ano. Kami lang dito dalawa. May baby lang kami nandoon sa ano yung anak niya.
Isa pala. <laughs> Wala yung sisa.
Ayan. Ito lang ang ano namin pag-aalmusal.
Yung sakat na kwarto. Ate na rin ito magdudunggal.
Wa, wa, ge.
Iya.
Hindi ko mabuksan. Ang hirap talaga ng kamay ko. Hindi. Kaya nga pag magdadrive ako, hindi ko na, hindi ko na maiganyan yung ano ko. 'Di ba? Namamaga itong kamay ko dito, malaki. Ano. Wow. Wow.
Sige pa. Andun butang ba't ganyan?
Ayan, yung ano na yan. Sige, isa pa. Kaya ako naggamit ng ano, ng sangkalan kasi <laughs> diyan ko pinatong yung ano kanina.
Gintilod mo.
Oo.
Hindi mo pinusta.
Napapaano ka ba nag-aano niyan? Ay, ako ginano ko yan.
Hirap.
Ayan.
Dapat tunaw, tunaw yung ano.
Ayan yung ano namin. Ayan, meron kaming air fryer. Meron kaming microwave. Andyan lutuan ng ano. Yun ang hindi pa namin nagagawa, hindi pa ako nagluluto. Japanese cake. Pero yung takoyaki tapos na. Eh, hindi na kami nag-ulit. Parang nagsawa ako kaagad. Ito ay aming almusal sa umagang maulan. Tingnan mo kay maulan. Maulan sa labas kasi may bagyo. Ayan oh. Oh, yung hangin oh.
Masyadong kalaman.
Ha? Meron na? Wala eh.
Kala ko may ano.
Bago pa yan eh. Okay. Kakain na tayo. Yung mga vid- mga video-video natin dito lang sa bahay kasi wala akong time na mag-alis-alis. Mahirap na pag ano, matanda na, hindi na pwedeng ano, lumayo na mag-isa. Wala naman ako makakasama. Itong isa naman eh, nagka-baby na siya. Wala. Pag malapit lang, nagro-grocery. Pag nagro-grocery, yun, siya ang kasama ko. Eh, sinasama na lang namin ang baby. Ang tindahan, iniiwan namin pag nandito yung mga bata. Sila Sak pala. Pag hindi nagbibisi-bisihan. Ayan. Ay, pagdamo ah. Ay, pagdako ah. Tapos, ano pa ba? Since hindi ako makaano start sa sasakyan, hindi pwede na ako lang ang aalis kasi nahihirapan akong ano, i-start, iikot yung ano, susi. Kaya siya ang taga-start.
Wow, saan?
<laughs> Grabe. Wala akong driver ngayon kasi yung kapatid ko umuwi. Ayan. So ngayon, tiyaga-tiyaga muna. Ewan ko kung kailan babalik dito. So, sa ngayon, mag-aalmusal muna kami.
Kaya pang Almusal.
At saka, ang panahon na ganito ay gustong-gusto ko kay maulan. Yan. Ang ano kasi ako sa malamig, gusto, gustong-gusto ko ng malamig. Ayan.
Itong cheese kayo na to.
Ikaw na kumain dyan. Kaya gusto ko sa Japan eh, kasi sobrang lamig doon. Ayan. O, sa ngayon, wala na doon sila Nena. Ngayon, ang destination ko naman, punta na lang ako ng Hong Kong. Nandoon yung dati kong employer, welcome ako doon. Pwede akong mag-stay sa kanila. Doon ako mag-stay ng two weeks. O, di ba? Hindi ako mag-uupa ng ano, ng hotel. Bibigyan pa ako ng allowance. Saan ka pa niyan? Di ba, Miglit?
Sana all.
Sana all talaga. Tapos, ang dami kong kamag-anak doon. Sila pa ang magpapakain sa akin. O di, ayos. Ayan na, maluluto na yung second ano. An. Ang mauubos ko dito, dalawa hanggang apat. So, sa'yo ang isa.
Dalawa hanggang apat.
<laughs>
Siyempre, tatlo muna.
Hindi.
Apat agad.
Hindi, kasi yung kung mag, mga ilan ang mauubos ba? Dalawa hanggang apat. Pagpipilitin kong dalawa lang, okay na yan.
Dalawa tapos biglang dagdag apat. <laughs> Dalawa.
Hindi. Dalawa hanggang apat. Ibig sabihin niya, nung mauubos mo, dalawa, pwedeng madagdagan mag, hanggang maging apat. Ganon yun. O, may nabili. O, sige na po. Kakain na po ako. Maraming salamat. Bye! Bye-bye! Ito pala, tea pala ito, tea. Ayan, oh. Sorry ha. Matatapos na sana. Ayan, oh. Tea. Yan ang simpleng buhay ni Ate Juies. Simpleng almusal. Hindi kami nag-aano, nag-aalmusal talaga ng maaga. At ano, mga at least ten o'clock. Brunch na siya. Pag hindi na ako kakain ng lunch, pwede na yun. Kasi kailangan kong magbawas. Okay, thank you. Bye-bye.